Uy, ano ba? Ano ginagawa niyo? Gago, huwag kayo magdabog, mami. Ano ba? Kung ayaw niyo kami kumain dito, sabihin niyo. Okay lang naman eh.
Hello mga kaTeam Gina. Ngayon, meron tayong vlog. Kanina umaga, nagluto ako ng sopas. Hinati ko kasi baka mapanis. May gusto akong gayahin. May napanood ako ito. Kunyari, nagagalit-galitan yung asawa niya o mother niya. Maghanda siya ng pagkain. Basta panoorin niyo na lang. Sigurado maganda to. Kaya lang, huwag niyo ako ibabash kasi hindi ko naman gagawin yung tinatapon yung pagkain. May slight lang, pero hindi ko itatapon. Panoorin natin ang mga reaction nila. Walang kaalam-alam si Aga, si Aldrich, si Agatep ulit. Nandito na naman. Babastusin ko silang tatlo. Pero kasama si Rick na papaupuin, pero alam niya yung gagawin ko. Susulsulan pa nga niya ako na lalong magalit ako. 3 plus na tulog pa. Paano hindi ka naman talaga magagalit? Kaya magagalit-galitan ako mga kaTeam Gina. Tingnan natin ang mga reaksyon nila kundi manginig sila sa takot sa akin. <laughs> O mga guys, eto na. Gising na yung mga border ko. Tatawagin na ni Rick para mapagsandok ko sila. Start na natin yung gagawin kong kalokohan sa kanila.
Check ko si Choy naka-flag dito. Choy, kaya na daw, Choy.
Ha?
Kaya na daw.
Right, kasi patapos na, 1 minute na lang.
Tapos ka na ba? Go. Kaya na daw sabay-sabay.
Tara go, kain tayo.
Tayo na si Aldrich.
Tulog-tulog pa! Kain na tayo.
Kumain ka na, Choy. Choy, kumain ka na.
Ha?
Kumain ka na?
Hindi pa.
Tara, kain tayo.
Kain tayo?
Oo, sabay-sabay na.
Okay.
Kakain na kayo?
Wala pa sige.
Kaya mo si Rick. Bigyan mo muna kayo. Aldrich!
I love you, baby.
Rick!
Po!
Ng Lakers, 5-4 na sila.
Sino kalaban?
Sa buhay.
Uy, ano ba? Ano ginagawa niyo?
Huwag na kumain. Ba't ganyan?
Upo ka dyan.
Anong ginawa mo?
Gago, huwag kayo magdabog, mami. Ano ba?
Anong ginawa mo?
Wala akong ginawa tayo. Gusto niya.
O sige, ba? Tapon. Kakaligo ko lang!
Ako na kukuha.
Kakaligo ko lang kasi.
Ako na kukuha. Ako na kukuha. Ay, ang galing. Hindi ko alam.
Gawin natin letter A. Okay na ba? Sarap ah.
Yung soft drinks yun.
Hingi ka pa soft drinks.
Ito lang mainit.
Hindi balot mo sa...
Hindi, kasi parang nauuhaw ako.
Ah, gusto mo soft drink?
Ang galit ka nga, ba't ano?
Oh.
Ito problema ni Mami.
Ang problema niyo, mami?
Nalulunod ako kasi.
Mami, hindi mainit yung ano. Hindi mainit. Mabasag kasi, Mami. Parang
Bakit mabasag?
mabasag kasi.
Ano?
Ha?
Bakit niyo, mami?
Ano ko?
Galit kayo?
Kumain ako, nagdodota lang ako.
Baka ikaw.
Tutulog lang ako. Tulog lang.
Baka ikaw, Choy.
Hindi.
Masarap yung sopa.
Sarap sopas.
Umiga na ka pa kumain, ha?
Masarap.
Pero di mainit, no?
Hindi na yun.
Bakit di mainit yung pagkain? Joke lang, joke lang, joke lang.
Hindi na, hindi na. Oo, kakain na ako.
Joke lang, joke lang. Mami, alam nyo, ang tawag dyan, menopause.
Menopause. Menopause.
Mano po yun. Menopause. Yung pag nagaganyan, ganyan, ganyan kayo eh. Hay, yung menopause ang tawag dyan eh.
Tingnan mo, tingnan mo. Nakalapit. Nakalapit kay Agatha. Galit kay Agatha.
Sa'yo galit. Galit kayo sa donut? Kung ayaw nyo kami kumain dito, sabihin nyo, okay lang naman eh.
Ay, mainit.
Alam ko na ba't di mainit yung sopas.
Bakit?
Bakit?
Mainit naman yung ulo dito. <laughs>
<laughs>
Oo nga. Okay lang, huwag nyo na initin yung sopas, yung init ng ulo nyo na. Parang minicrowave na eh. Bakit hindi niya nagsasalita si Mami? Oh, sige, maabag po! Oh, ang galing! Palakpakan natin, palakpakan natin, ang galing!
Hindi, ang tawag doon.
Palakpakan!
Yung salamin ni Mami, nakalimutan niya. Tingnan mo, kaya dumudulas.
Oo, ang galing. O, tingnan mo.
Ah, hindi niya nakita.
Ayaw niyo na makalat, oh. May pinagdadaanan ba kayo, Mami? Hindi kayo nagkaroon?
Alright.
Ang ina, nakatitig lang ako.
May tissue ka doon?
Ha?
Tissue.
Tissue? Hihingi ka pa ng tissue? Kala ko bangot.
<laughs>
Tissue. Eh, tissue.
Palagot ka, gago sa'yo, tagalin.
Hindi ko nagagalit sa ano natin.
Magalit talaga si Mami.
Parang hindi ko kaya lunukin yung pagkain ko.
Hmm? Ubus na.
Pabusin mo.
Ayoko. Pinagsubukan mo na yan.
May ganda ka pa rin kumain?
Gutom nga ako.
Masabi niya natin.
Hmm.
Mami, okay lang ba kayo?
Bakit ba?
Ano nangyari, mami?
Okay lang kayo? Ano ba nangyari? Ha?
Hindi pa sila kumakain eh.
Tignan yung ginawa niyo, nagkalat kayo.
Tapos na? Tapos na?
Hindi pa kami.
Umiiyak ba kayo?
Baka ikaw yun.
Uy! Ano na?
Lagi ka wala dito eh.
Ako, tapos na ako. Thank you. Hindi ko nalapit yung fork.
Ano nangyari sa inyo, Mami? May pinagdadaanan ba kayo? Bakit ba?
Ubusin mo natin eh.
Tapos na ako kumain.
Kailangan
Ano mo?
Ayun, at least maayos na yung pagkalagay. Ba't kayo nakangiti?
It's a prank.
Ha? Anong prank to?
Sabi mo.
Tapos na ako kumain.
Anong prank to? Nagkalat lang kayo eh.
Kinaya ko lang yung nasa TikTok. O di ba nagulat ka, kala mo galit ako. O di ba natakot kayo? Hindi ka natakot? <laughs> O di ba?
Go, ang pangit ng pangit. Ang trip ni Mami nagkakalat.
Nagpa-palpitate ako daw.
Ninervous ka agad, no?
Nagpalpitate ako.
Ay, tirik yung camera oh.
Kasi, kaya duminit yung sopas.
Patago na naman.
Kasi nga mainit yung ulo.
Alam mo?
Talaga eh.
Hmm.
<laughs> Kawawa si Agatep. Ito, kinabahan talaga oh.
Eh kung hindi siya kakabahan, eh, hindi ako applicable sa pagiging pranker, prankster.
Sinunod-sunod niyo ah. Akala ko ayaw niyo na makalat. Ano yung pinagdadaanan niyo? Walang kwenta yun.
Di ba ako magkalat?
No, pa-deliver na lang tayo.
Kasi ako din ang nagluluto.
Lagyan niyo pa ng tissue yung pagkain ni Agatep.
Sorry.
Akala ko galit sa akin.
Hindi ka kasi hingin tissue pa, no?
Uy, naman, galit na ako. Humingi ka pa tissue? Grabe.
Tara na. Sige, Mami, thank you sa pagkain. Sana nag-enjoy kayo.